Teka lang, nangunguna talaga sa video eh.
Ayan po, ayan po yung tinataniman ni, ano, ni Bubo.
Saan nandito?
Kapal ang mukha mo.
Napakalawak.
Ito po yung mansion.
Yung mansion na binaon sa lupa.
At saka yung figurine, yung figurine.
Nasa Pico rin.
Ayun, yung tumatalon.
Ayun.
Tumatalon na figurine.
Figurine.
Yan. Ngayon, pabili kami ngayon uli ng ingredient kasi cool.
Kinulang.
Ingredient lang kinulang.
Oo, kinulang.
Wish ko lang wag ako madapa.
Bahay ni Pibs.
Asa yung bahay? Ito yung bahay nila P B.
Uy, eto!
Ay, ito pala.
Sila!
<laughs> Namimili.
Namili eh.
O sige, ito na. Kanina yun yun eh. As ito na.
Lumaki.
Hmm.
Nilipat na yung titulo.
Lumaki agad.
Nilito ko lang kayo.
<laughs> Sinasay ko.
Ang, ang kotse ni P B?
Yes!
Ayan.
Brand new yan. Second hand car now.
<laughs> Second hand na, kaya na pa. Kumbaga sa nakaw.
Yes. Ito yung kala Michelle.
Ayan.
Kasalukuyang uh,
Nire-rehabilitate. <laughs> Nag-drugs kasi eh. <laughs> Hmm.
Sira ulo.
Ito yung pusa.
Galit siya, galit.
tapos sa ilalim yan ang bahay ni, uh, di ba?
Siyempre, kasama dapat ako sa video. Lagi lang nawawala eh. Papunta kami ngayon sa tindahan. So, may bibili lang na konti. Konti lang.
Ang bahay ni Sir?
Nasaan? Ayan, bahay namin.
Ito po yung hideout ni, ano, ni Bubo, na puro damo. Tira, tumira sa mga madamo.
Hello. Nasa yung kotse ko. Ayun, kotse ko.
Wala yung Mercedes Benz.
<laughs> Ang kulit.
Naubos na po na. Nabili pa.
<laughs> Nakaubos na eh.
Ang bilis eh.
Isa pa.
Kondensada po. Ha? Kondensada.
Natapon yung iniinom.
Ulit. Dapat kasi yung malaki na binili mo kanina eh.
Ano po? Ano po bibili nila?
Kondensada po.
And then,
Ayan! Lagot ka ngayon.
di, okay lang po, kahit sumobra, wag lang kumulang.
Magkano po yung malaki?
Eh,
May alak pa yun, Brad.
okay. Magkano ba yun?
Magkano po yan?
forty-four. Konti lang pala yung ano.
Hmm.
Saka boy bawang.
Sa kaboy bawang daw.
Di pa nga naubos yun, ano may bawang na naman.
Ano ka? Mahilig ako sa boy bawang.
Eh baka pag nagsuka na, masakit sa lalamunan mo, magalas.
Eh, taas mo yung kilikili mo.
Masarap yan.
<laughs> Amoy bawang.
Ay!
Inamoy pa.
Yan, mabango yan.
Kahit dyan ba tumira?
Libya kaya yan.
Ay?
Yak! Ba Ay, wait lang, wait lang, wait lang. May nakita akong buhok.
Wala akong makikita dyan.
Uh,
Kachachani lang yan.
talaga?
Talagang ano, lista eh.
Mm-mm.
Dali mo na. Huwag ka nang dumaldal.
P L po ko sa inyo.
Gusto niyo makita yung kilikili ni P B?
Meron na.
Na may...
Mamaya.
Et, eto po, eto. <laughs>
Eto, eto kay Rose.
Ay, yung kilikili ni P B. Tapos, pag kinausap, ito ay tsura.
Sige.
<laughs> Nakita niyo na?
Biglang tubo eh.
Ano, ano, ano?
Parang magic beans eh, no?
Ano, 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 ano sa tingin niyo yung ano ni P B?
Pag di ako naligo ganyan, ay tsura ng kilikili ko.
Kilikili. Ito yung kilikili ni P B. Pag medyo close up, ito na yan. Pag close up na close up, ito. <laughs> Pag di nakaligo si P B, ito yung tsura.
Pag di ako nakaligo, ito. Ayan, ayan.
Ay!
Uh, <laughs>
Tingnan.
Ay! Ay!
nagkakaroon ng sariling buhay.
Boy, <laughs> nabubuhay mag-isa, tumatayo mag-isa.
<laughs>
Kilikili ko yan.
Ayan.
Nako, binutas. Ayan, yan ang kilikili ko.
Oo.
Nangangamoy na.
Turo sa niya yung mansion ni sir. Mini mansion.
Nasaan ba?
Ayan o, ito, ito. Ayan, may tricycle.
Saan?
Ayan, ayan. Oh, di ba?
Ayun.
Sidecar pa. Andar yan.
Hmm.
Walang motor. <laughs> Sidecar.
Sidecar lang, walang motor, ano? At syempre, eto na naman yung
Ay, padya ka na.
Alarm pa yan.
kotse ni P B na second hand car nap.
Yes. Paupahan ko yan.
Saka yun na-rehabilitate na bahay ni Michelle kasi nag-drugs.
Sige na. Nag-drag.
<laughs> Ayan.
Pero ito ang original na bahay.
Ito yung original na bahay ni P B.
Second hand din yan.
Pero ngayon di na sa kanya, kay Angela na po ngayon yan.
Ninakaw. Ninakaw yung bahay.
Kay binili na.
May gulong yan.
<laughs>
Oo, ninakaw lang po yan ni P B.
May aircon, yung pala heater. <laughs> Kasi yun na sale. <laughs>
Ayan ang bahay na tumubo sa lupa.
Yan, napakaganda naman ng pagkakatubo, paling-paling.
Muntik na magpantay-pantay.
<laughs> Kaya nga eh. Hmm.
Ano yung kulay itim na yan? Rabbit?
Mm-mm.
<laughs> May tao ba nakatira doon?
Ano ba yun?
Meron.
Oo.
Kambing?
Pusa yun!
Isa lang siya.
Hmm.
Pusa ba yun?
Rabbit na, may marabit na itim.
Aray!
Oh!
Op! Hindi niya nakita yun.
Ah, sayang!
Si Bobo, napatin.
Lapated. Take two, take two.
Hindi niya nakita yun. Ayoko ah!
Ayan yung pani Pubu.
Pakita natin yung, pakita natin yung shoes ni sir.
<laughs> Courtesy of Manny Pacquiao.
Ayan, ayan, ayan. Ayan.
Yun. Talaga kailangan nakaharang tayo sa daan.
Yes.
Ang tikim na yun, parang ano eh.
At <laughs> para ano tinamaan. Ito yung C R ng ano? C R ng kalabaw.
Yung kalabaw.
Wiwi ng kalabaw yan.
Di, dapat kasi hindi ito yung binili natin.
At pala doon tayo sa palengke nabili.
Wow.
Ay, nandito na tayo, ay sir.
Ayan o, masarap na pulutan mangga. Pampukol ay condense.
Ay, gusto niyo ba ng mangga?
Asan ba kuha tayo? Saan ba?
Naglilihi ka ba?
Gusto niyo ba? Papakuha ko.
Oh, sige, sige. Pako ka, Prince.